Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Angelito Brunola, Maricel Nakil, Richard Umpan, Jokski TV, kay Almalin Fonseca, Torin and Four Friends, Jeric Kiransi, kay Lilibet Tumagi, Jean Sablawon, Aileen Ido, Tita Jean Kiferes, kay XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, Merlinda Alves, kay Idol Marvin Malibiran, Roman Villanueva, Bing Batingber at kay Miko Roque. Maraming salamat din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat at mag-ingat po kayo. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga pagkakataon na iyon, doon din sa kanilang kinaroroonan, may mga lihim ng mga nilalang ang mabilis na umaligid. May masasamang plano ang mga ito sa kanila. Ang isang impostor kasi, sa mga pagkakataon na iyon, nakapagpadala na ito ng mensahe sa kanilang mga kasamahan tungkol sa kanilang mga kinaroroonan ngayon. Kaya nandoon na sa kanilang paligid ang mga nilalang na ito. Kabilang pa rin ang mga nilalang na ito doon sa nasabing grupong Asuke. Mga alagad ang mga ito at inutusan ng kanilang namumuno na atakihin ang grupo nila ni BOTYOK. Sa tingin kasi ng mga ito, balakid ang mga bata at ayaw ng mga ito na makarating ang mga ito doon sa batis ng Olympus. Sa mga pagkakataon na iyon din, papaalis na din sana sina Gutor, Carlo at itong si Toto. At balak ng mga ito na dalhin sana ang kanilang nabihag na mga engkanto para maituro ang kinaroroonan ng kanilang kasama na si Binjo. Ngunit naramdaman nila ni BOTYOK na papalakas ang mga presensya ng mga nilalang na hindi pa nila mawari kung saan nanggagaling ang mga ito. Kinausap agad nitong si BOTYOK ng masinsinan sina Gutor, Carlo at itong si Toto. Wika nitong si BOTYOK sa mga ito. Gutor, Carlo, Toto, mas nakakabuting alamin muna natin kung sino pa sa ating mga kasama ang natitirang impostor. Natitiyak kong mayroon pang iba ang kasalukuyan na kasama pa rin natin sa ngayon na isang impostor din.
Agad naman na sinang-ayunan iyon nitong si Nonoy dahil amoy din niya kanina ang katauhan ng nilalang na iyon bukod sa presensya ng nagpapanggap na si Binjo. Hindi naramdaman nila ni Gutor at Carlo ang mga iyon dahil abala kasi ang mga ito kanina sa kanilang ginawang pagmanman sa mga bawat ikinikilos nitong si Binjo. Kaya hindi nila napansin at naramdaman ang isa pang presensya ng impostor na naramdaman nila ni Botyok at naamoy nitong si Nonoy. Muling wika pa nitong si Botyok. At bukod pa doon, mukhang may mga hindi kaya-ayang mga nilalang ang nasa paligid ng ating kinaroroonan ngayon. Hindi ko pa masyadong ramdam ang kanilang presensya dahil mukhang malayo pa ang mga ito galing sa ating kinaroroonan. Ngunit natitiyak kong may mga nilalang ang nasa paligid ng ating kinaroroonan ngayon. Napaisip din sina Gutor at itong si Carlo. Kaya nakapagpasya ang mga ito na bago umalis ang mga ito para iligtas ang kanilang kasama na si Binjo, kailangan munang mahuli nila kung sino pa ang isa pang impostor sa kanilang mga kasamahan. Kaya agad na muling pumasok ang mga ito doon sa loob ng bahay na iyon. Ngunit inutusan na nitong si Botyok ang magkakapatid na mga sniper na sina Kimba at Arid na magbabantay ang mga ito doon sa labas. Kailangan na bantayan ng mga ito ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan ngayon. Nakapwisto ang dalawang magkakapatid doon sa gilid ng kanilang inuupahan na bahay. Nandoon ang dalawa doon sa madilim na parte para hindi agad na masipat ng maaring mga nilalang na nasa paligid ang kanilang kinaroroonan. Nakapag-usal na din ang mga ito ng mga malalakas na mga puder at mga sabulag. Ilang sandali pa, nang makapasok naman sila Botyok doon sa loob, nagulat ang mga ito nang makakarinig ng mga kalabog galing doon sa kwartong kinaroroonan nila ni Manong Ramon. Doon kasi sa loob ng silid na iyon, biglang umatake na lamang itong si Kukoy doon sa batang si Bangis na sa mga pagkakataon na iyon nakaidlip na sana ang bata. Kanina, sa pagpasok ng mga ito doon sa loob ng silid na iyon, mahinang mahina itong si Kukoy dahil bukod sa may mga natatamo itong pinsala na nagpapahiwatig na hindi pa lubusan na gumaling ang mga sugat nito. Ayon pa nito kay Riba, nakakaiba ang sakit ng kanyang nararamdaman sa kanyang katawan. Kaya mas minabuti nila na isama na lamang itong si Kukoy doon sa mga magbabantay sa engkanto at para na rin makapaghinga at bumalik ang lakas nito.
Ngunit kabilang pala itong si Kukoy doon sa nahuli ng kanilang mga kalaban at nagaya ang hitsura. Kabilang ito sa mga impostor at ito din ang nagpadala ng mensahe doon sa mga nilalang na nasa paligid ngayon ng bahay na iyon. Nang maramdaman ng impostor na si Kukoy ang pagdating ng kanilang mga kasabwat at mga kakamping mga nilalang sa paligid, agad nang kumilos na ito. Plano nitong maitakas palabas ang kasama nitong iginapos na nagpapanggap na si Binjo. Nais din itong mapatay muna ang dalawang kasamang nagbabantay doon sa loob ng silid na iyon na sina Manong Ramon at itong si Bangis. Nakatulog na kasi ang bata sa mga oras na iyon. Habang itong si Manong Ramon nandoon ito sa may bintana at tinitingnan ang buong paligid. Nakakaramdam din kasi ng mga masasamang pangitain ang matanda at sa isip nito mukhang may mga nilalang ang umaligid sa kanilang kinaroroonan. Kaya sinamantala iyon nitong si Kukoy. Agaran ng umatake ito doon sa natutulog na bata. Nagbago na din ang anyo nito na tulad ng kanyang kasamahang engkanto na sa mga pagkakataon na iyon nakagapos doon sa sulok. Agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang engkanto kay Bangis. Bitbit nito ngayon ang isang palakol na gawa sa kahoy ang hawakan. Sa lakas ng mga pag-atake ng engkanto, lumikha iyon ng ingay doon sa loob. Hindi kasi nito tinamaan ang batang si Bangis dahil nang maramdaman ng bata na nag-iinit bigla ang kanyang kwintas, agad itong nagising at saktong nakita niyang papaatake na sa kanya ang kanilang kalaban ngayon. Mabilis na umigpaw itong si Bangis para makailag. Tinamaan ang sahig ng kanilang kinaroroonan sa silid na iyon na siyang nagiging dahilan para lumikha iyon ng pagkalabog. Napadilat ang mga mata nitong si Manong Ramon at hindi makakilos. Tinamaan na pala ang matanda ng isang malakas na pamakong orasyon. Batid nitong si Manong Ramon na mga pamako na usal ang tumama sa kanya at kakaiba ang kalakasan nito dahil kahit na may puder ang matanda, tinamaan at tinablan pa rin siya nito. Napamura ng palihim ang matandang si Manong Ramon. Agad niyang napagtanto na ang umaatake doon sa bata na isang engkanto at ang nagpapanggap kanina na si Kukoy ay isa lamang. Nanggagalaiti sa galit na ang matanda. Sa isip nito ngayon kung bakit hindi niya napansin at naramdaman na hindi pala iyon ang tunay na si Kukoy.
Kailangan niyang mawasak agad ang mga tumamang usal sa kanya dahil kinakailangan na tulungan niya ang batang si Bangis. Agad na muling umatake ang engkanto doon sa bata. Ngunit handang-handa na ang batang paslit sa bawat mga gagawing pag-atake ng engkantong iyon. Nagulat man itong si Bangis sa mga pangyayaring iyon. Ngunit dala na din sa kanyang nanalaytay na dugo bilang mandirigma. Agad na nakakaiwas ang bata sa mga ginagawang pag-atake ng engkanto. Bukod pa sa mga ito, nagsimulang gumanti na din ng mga pag-atake ang bata ng napakabilis na ikinagulat nitong si Manong Ramon. Simula kasi nang magkakasama ang mga ito, hindi pa nakita ng matanda kung paano lumaban ang bata. Hindi pa niya nakita ang potensyal ng batang ito. Ang inaakala pa nga nito na sinadya lamang nila ni Gutor at Carlo na dalhin ang bata para matutunan nila ang mga paggamit ng mga usal at ang mga pamamaraan sa bakbakan. Ang nasa isip lamang nitong si Manong Ramon na hinuhubog pa ang kakayahan ng batang si Bangis. Ngunit hindi, nakakagulat pa rin ngayon ang kabilisan nitong si Bangis. Kaya ang engkanto, agad na itong kumilos para makalagan ang nakagapos nitong kasama. Kasalukuyan na siyang nakablatag ng mga pamakong usal para doon sa bata. Ngunit hindi nito nagawang mapatigil ang bata sa pagkilos. Sa mga oras kasi na iyon, nakagawa na kasi ng mga usal itong si Manong Ramon at nahaharangan na ang kanyang mga ginagawang mga usal. Mabilis na nawasak ang dingding ng silid na iyon at pagkatapos mabilis na sanang papaalis ang nilalang bitbit ang kasama nitong nahuli nila. Ngunit pagdaan ng mga ito doon sa bahaging nawasak na dingding papalabas, agad din itong napatigil nang makita ang apat na mga bata na nakaharang na doon sa kanilang daraanan. Nandoon na sina Butchok, Nonoy, Carlo at itong si Gutor. Agad na wika nitong si Butchok. Ikaw pala ang isa pang impostor. Ang gagaling nyo naman sa pagiging pag-espiya. Nakakabilib ang kagalingan ninyo sa pagtatago ng inyong mga pagkakilanlan. Nagagaya ninyo hindi lamang ang hitsura ng bawat mabibiktima ninyo, kundi pati na rin ang mga bawat pagkilos nito. Ngunit ngayon, tapos na ang paglalaro natin. Wala na kayong matatakasan pa. Sagot naman ng engkanto habang nakangisi. Ganon ba? Nahuli na ninyo kami. Sa papanong paraan? Ni kaya pa nga namin na makagalaw at kumilos. Kaya pa namin na umatake at makagawa ng usal. Sa papanong paraan ninyo kami nahuhuli? <laughs> Bago naman makasagot at makapagsalita itong si Botyok, biglang umindak na sa lupa ang isang engkanto. Sinasabayan pa ito ng mga pag-usal ng mga orasyon. Matapos lamang na magawa ang mga bagay na iyon ng engkanto, agad na nakakaramdam ang mga bata ng pamamanhid sa kanilang mga katawan. Agad din na narinig nila ang mga kaluskos galing doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Maagap naman na nagbabanggit ng dalawang mga banyagang salita itong si Botyok at iyon din ang dahilan para mawasak agad ang mga usal na sinusubukan silang maigapos sana ng mga engkanto. Kaya bago pa tuluyan na makatakas ang dalawa, naabot na ang mga ito ng mga pag-atake nitong si Botyok. Ubod ng bilis na dinaluhong na ang mga ito ng bata. Mabilis man ang mga nilalang na iyon, agaran na naabot nitong si Botyok ang mga ito. Gamit ang matalas na garab ng bata, agad na inatake niya ang mga iyon ng mga pagwasiwas. Kaya hindi nagagawa ng mga ito na makalagpas sa kanila. Napapatras ang dalawang mga engkanto. Agad naman nawika nitong si Kimba na nandoon lamang sa may gilid. Kaibigan na Botyok, papalapit na ang mga nilalang sa ating kinaroroonan. Habang nakatutok na ang dalang rifle ng bata doon sa mga nilalang na unti-unting nasisipat na niya doon sa unahan na mabibilis na umuusad papunta sa kanilang kinaroroonan. Mayroong mga nagtatalunan at gumagapang. Napakarami ng mga nilalang na ito na halos napuno na ang kapaligiran ng bahay na iyon. Kumilos na din agad itong si Gutor. Agad na pinagalaw ng bata ang hawak na kadena. Pagkatapos, agad niyang pinitik iyon at tinamaan ang dalawang mga engkanto. Ngunit ang tinamaan ng batang si Gutor ay ang tunay na katawan at kinaroroonan ng dalawang mga engkanto. Gumawa kasi agad ang mga ito ng mga huwad na katawan at usal na mga linlang para sana makatakas. Ngunit agad na nahanap ni Gutor at nakita ang ginawang iyon ng dalawa. Wika pa ng batang si Gutor. Hindi niyo na kami maiisahan pa mga engkanto. Alam na namin ang kaya ninyong gawin, kaya inaasahan ko na ang mga bagay na iyon. Ngayon, pagbabayaran ninyo ang ginawa ninyong pambabastos sa amin. Simula pa pala sa pagpasok namin sa bayan na ito, lihim na pala kayong umaatake na hindi namin nalalaman. Nagkakamali kayo ng grupong pinunterya. Hindi ko na kayo bubuhayin pa ngayon.
Matapos lamang na masabi iyon nitong si Gutor, agad nang itinarak niya ang matulis na dulo ng kanyang kadena doon sa dibdib ng engkanto. Agad itong napahiyaw at napabulwak ng dugo na kulay berde. Ngunit ang plano sana nitong si Gutor na tapusin niya ang dalawang mga engkanto sa isang pagtira lamang ay hindi niya nagawa. Nagawa kasi ng isa pang engkanto na makawala sa pagkapulupot ng kanyang kadena at nakatalon ito doon sa bubong ng bahay. Ngunit ang inaakala ng engkanto na makakatakas na siya ay hindi iyon nangyayari dahil agad na dinaluhong na siya nitong si Nonoy na umaangil pa sa mga pagkakataon na iyon. Dinamba na ito ng batang aswang at binitbit papunta doon sa lupa. Pagbagsak ng mga ito doon sa lupa, sunod-sunod nang inaatake ito ni Nonoy ng mga pagkalmot. Warat-warat na ang katawan ng nilalang nang tigilan ito ng bata. Ngunit dinukot ng batang aswang ang utak ng engkanto dahil may gagawin pa silang mga ritual mamaya para matunto nila ang pinagdadalhan ng dalawa nilang mga kasama na sina Binjo at itong si Kukoy. Matapos na mapatay nila ang dalawang mga espiyang mga engkanto, agaran ng humanda ang mga ito. Papalapit na ang napakaraming bilang ng mga nilalang. Napakabilis ng pag-usad ng mga ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, nasa paligid na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Mayroong mga naglulundagan doon sa mga puno ng kahoy at maging doon sa bubungan ng kanilang inuupahang bahay. Mayroon ding mabibilis na gumagapang na mga nilalang na kulay berde ang kanilang mga katawan. Nakalabas ang kanilang mga matatalas na mga pangil at mga matutulis na mga kuko. Wika agad nitong si Butchok. Mukhang masisiyahan tayo sa gabing ito. Buddy, Gutor, Carlo, kaibigan na Toto, tapusin agad natin ang lahat ng mga ito. Kinakailangan pa ng ating tulong ang dalawa natin na mga kasama. Sina Kimba naman at itong si Arid, nakahanda na ang dalawang magkakapatid na hawak ang kanilang mga armas. Hawak nitong si Kimba ang kanyang rifle at pana naman ang bitbit nitong si Arid. Kasama ng dalawa doon sa gilid ng bahay na iyon itong si Riba na sa mga pagkakataon na iyon bitbit ang matalas na gulok. Sa kanilang uluhan naman, doon sa may bintana nakadungaw itong si Manong Ramon kasama ang batang si Bangis. Wika nitong si Riba kay Manong Ramon.
Manong Ramon, huwag mo munang ihiwalay sa iyo si Bangis. Diyan na lamang kayo sa loob. Kung may mga makakapasok man padaan sa bubungan, kayo na ang bahala. Basta huwag mong hayaan na lumabas ng bahay si Bangis. Hinihintay lamang ng mga ito ngayon ang gagawing hudyat ni Botyok para umatake. Doon naman sa kabilang gilid, agad nang suminyas na itong si Botyok na dapat na nilang atakihin ang lahat ng mga nakikitang mga nilalang. Kaya mabilis nang kumilos ang mga ito. Pinagbabaril na nitong si Kimba ang mga bawat masipat na mga nilalang tulad ng mga nakaugalian na gawin nitong si Kimba dahil mga engkanto ang mga nasa paligid ngayon. Pinabaunan na niya ng mga pangkitil na mga usal ang kanyang mga bala. Mga usal na para lamang sa mga engkanto. Ganon din ang ginawa nitong si Arid. Agad na pinagpapana ng babaeng sniper ang lahat ng mga nandoon na mga engkanto. Agad na tumimbuwang ang bawat matamaan ng dalawang magkakapatid na mga bata. Samantalang itong si Riba naman ang nagsisilbing harang doon sa dalawang mga batang sniper. Bawat lumapit sa kanila para atakihin sina Kimba at itong si Arid, si Riba na ang bahalang humarang at umaatake sa mga ito. Napakaingay na ang buong paligid. Napuno na ng mga hiyawan galing sa mga nilalang na mga engkanto. Iba't ibang mga boses ang lumalabas sa mga ito. May mga matitinis ng sobra ang boses, mayroon ding parang galing sa ilalim ng lupa. Nakakarindi din ang bawat mga panaghoy na narinig nila. Sina Nonoy naman at itong si Carlo. Mabilis na umigpaw ang dalawang mga bata papunta doon sa bubong ng bahay na iyon at pagkatapos inatake ang mga nilalang na nandoon. Samantalang sina Botyok naman, itong si Gutor at Toto ang umaatake doon sa napakaraming bilang ng mga aswang na umaatake din sa kanila. Ang apo naman ni Mamang Tasing, nandoon ito sa sala at gumagawa ng mga usal. Mga usal na mga pampahina para agaran na mapatay ang mga engkanto. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, hindi malaman nitong si Lorena kung bakit agad na natunton siya ng mga engkanto doon sa sala. Agad na napag-alaman ng mga ito ang kanyang mga ginagawa. Sinira ng mga engkanto ang bubong at agaran na pumasok doon sa loob. Walang pagdadalawang isip na inatake agad ang batang babaylan na apo nitong si Mamang Tasing. Agad naman naggamit ang buntot pagi, nakipaglaban itong si Lorena sa mga ito.
Ngunit hindi isang mandirigma itong si Lorena at hindi din mga aswang ang kanyang mga nakakaharap. Hindi ganon kalakas ang kanyang hawak na armas laban sa mga engkanto. Napatigil na din ang batang babaylan sa kanyang mga ginagawang ritual. Sa mga pangyayaring iyon, agad naman na napansin nila ni Manong Ramon ang mga ito. Kaya agad nawika ng matanda. Punyita! Nakakapasok na sila sa loob, Reba. Bangis, kailangan natin na tulungan ang ate Lorena mo. Matapos iyon, mabilis nang tumakbo itong si Manong Ramon papunta doon sa may sala. Samantalang mabilis din na sumunod ang batang si Bangis doon sa matanda. At pagkatapos na abutan nilang napapalibutan na itong si Lorena ng mga nilalang doon sa may sala, agad na lumundag ang matanda at pinagtatagpas ang mga nilalang habang panay din ang mga ginagawang usal nito. Samantalang itong si Bangis, agad na nagpapakita ito ng kakaibang tapang dahil walang pakundangan ang bata na inaatake ang maraming mga engkanto. Dalawa agad ang nahagip ng batang paslit at walang kahirap-hirap na naitumba ito ng bata doon sa sahig. Nang makabawi na sa wisyo itong si Lorena at makakuha ng buwelo dahil sa pagtulong nila ni Manong Ramon, may kinuha ang batang babaylan na mga munggo galing doon sa kanyang dalang bag na nakapatong doon sa may misa. Mabilis niyang dinasalan iyon at pagkatapos isinaboy ito ng batang babaylan doon sa mga nagkagulong engkanto. At bawat makakatapak sa mga munggo na iyon, agad na umuusok ang kanilang mga katawan at maghiyawan ang mga ito dahil sa sobrang sakit. Nagpatalon-talon ang mga engkanto habang nagsisigaw at iyon ang pagkakataon para madaling mapatay nila ni Manong Ramon at Bangis ang lahat ng mga ito. Nagsasambit na din ng mga usal itong si Lorena. Mga usal para lamang doon sa mga engkanto. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, matapos na mapatay ng mga ito ang lahat ng mga engkantong nakapasok doon sa loob, wikang muli ng matanda. Lorena, doon na tayo sa kabilang silid. Nandoon sa gilid sina Kimba, Arid at Riba. Mas delikado kapag nag-iisa ka lamang dito sa may sala. Kaya mabilis nang nagpunta ang mga ito doon sa loob ng silid. Sa mga kaganapan na iyon, doon naman sa unahan, sa hindi kalayuan ng kanilang kinaroroonan, mayroong dalawang mga nilalang ang nakatayo doon at nagmamasid lamang sa nangyayaring bakbakan. Ang dalawang ito ay membro ng grupong Krusipiho, ang mga pinakamababangis na nilalang na nandoon sa mundong iyon. Mga alagad lamang pala ng kanilang grupo, ang grupong Asuke.
Sila ang nagpasimuno sa lahat ng mga pangyayari sa grupo nila ni Botyok at Riba. Simula pa lamang nang makapasok ang mga ito dito sa bayan ng Sakuna.